Sinugod ng National Bureau of Investigation ang isang bar sa Malate, Maynila na sinasabing pugad ng prostitusyon. Nailigtas ang hindi bababa sa 50 babae, kabilang ang ilang menor de edad. Pero giit ng mga ito, wala silang ginagawang malaswa. Makibalita tayo kay Haji Rieta.
Ni-raid ng mga taga-Anti-Human Trafficking Division ng NBI ang isang high-end bar na ito sa Malate, Maynila kagabi. Ito'y base sa tip na pugad umano ito ng prostitusyon. Nang mapasok ang isang VIP room, ang mga babae kanya-kanya ng tago.
Huwag na lahat yan, ha? Huwag na lahat yan. Three of your colleagues were already rescued inside the hotel. Don't claim innocence. Okay? We know what you are doing here and we're here to help you. Okay? So please listen.
Pinasok din ng mga otoridad ang iba pang kwarto at nakita ang iba pang mga babae na nagtatrabaho rito. Ayon pa sa NBI, dito sa bar nagaganap ang transaksyon at pagkatapos maaari na raw i-take out ang mga babae. Pero ayon sa mga nagtatrabaho rito, wala raw silang malaswang ginagawa.
Table-table lang po.
Table, table. Tapos, kumakanta, videoke.
O, ganun lang po.
After that, wala nang iba pang ano?
Laro lang po ng dice, ganun lang.
Kapag natalo, iinom lang po, gano'n.
Ang ilang customers nagalit naman sa sinagawang raid ng NBI. Hindi bababa sa 50 mga babae ang na-rescue ng NBI na karamihan ay mga Chinese. 10 rito ang hinihinalang mga menor de edad. Naaresto rin ang tatlong manager ng bar pero tumanggi sila magbigay ng pahayag. Dinala muna sa NBI ang mga na-rescue na mga babae para sa masusing dokumentasyon sa ililipat sa DSWD. Aabisuhan din ang Bureau of Immigration. Maharap sa reklamong paglabag sa anti-human trafficking law at child abuse ang may-ari at ilang nagpapatakbo ng nasabing bar. Haji Rieta, GMA News.